Di ba? Pero wala ko batyag ka, ano, sabor.
Kahang gani. Hello, hello, hello. Good morning.
Medicine.
Not too much, not too much.
Welcome to
Not too much one yun.
Third day. Ang ginahambal nga, pag na-overcome mo kuno ang amo ni nga illness or ang pag-strike sa imo sang amo ni nga klase sang balatian ni si COVID nga ini. So, ibig sabihin, may antibody ka na. The once man lang ni siya kuno nga magsulod sa lawas mo, hindi ka na maging zombie pa. Ganun? O, sige. So, ika-third day, so far, so good. Okay naman daw. Wala na kamo may nabatian masyado sa tingog ko nga sa ilalim. Dutay, dutay na lang, dutay na lang. So, ang ginasiling namon, Laban Pimerica. Pinas America. Wala pa ang A. Wala pa ang Amerika. Pimerica. Kay ari pa ko di sa Pinas, si Anson ari pa di. So, Pimerica, Laban Pimerica. Di man ta pwede maghambal nga Laban Japan, kay di man tayo taga Japan. Laban Pimerica. Bulong is life. So, tuduhan ta lang kaon, bisan wala ta sang gana.
Morning, guys! Charit.
Oh.
Hi! O, di ba? Ako lang yung nag-COVID yan. Wala pa yung nagniwang. <laughs> Kay gakaon kay miskin wala lasa.
Amo nang tandaan niyo. Bisan wala na gid kalasa-lasa ang pagkaon, tunla lang nga tunla.
<coughs> Usapa lang.
Si Anson, guys, gamata. Tungang gab-i gainom tsaa. Ang Lipton na bala nga green, na gabirada sa iya. Gabangon gid siya, pisan-pisan sa iya.
Kabalo kamo, guys, kung anong trick da. Miskin wala lasa. <laughs> Imagine nyo na lang, kay ginakaon nyo man na sa una.
<laughs> Ang first meal ta, di ba, sa nagpositive ta, litson dayon. Oo, kay anniversary to ni tatay.
Wala pa ta to yung naka,
Wala pa ta ka-test, pero wala na itong pamatyag
Oh, pero kalasa pa ko to ya.
Oo, kalasa pa man ko sa panit.
Ang nadula to ya sa akon ya, ang pang-amoy kay, di ba, nadumduman mo tong Ang gas.
Ang gas.
Wala ko kapanimhot sa gas.
Subong ika-third day namon. Ika-third day nga after sang test nga ginhimo ko. Pero nag-start gid guro. Ako nag-start ko, ano eh.
Sunday.
20 sang gab-i.
Sa Bamsi.
Oh, sa Bamsi. Naglalain ako to sa ato to si Arabella sa ospital. Didto na ko.
Uneasy na ko to. So, it's not in the airplane. Hindi halin sa amon, diri halin sa amon nga basi kay Bella sa school. Duda gid namon ya kay Bella kay si Bella ya sa school ya. Kaon ta, guys, mi goreng. Wala sabor. Kahang.
Imagine nyo na lang. <laughs>
Mabatyagan namon ang kahang, pero wala siya, ano, sabor. Parisan kape, guys. Aga pa kami nagpamahaw ni Anson. Si Anson subong ang ga-serve sa akon kay mata saya.
Kung wala kamo pang ano,
Gin-flu vaccine pa na sa bala sa US veterans.
Kung wala kamo gani, ano, sabor, wala kamo panlasa, imagine nyo na lang ang pagkaon nga ara sa tubangan nyo.
Ubod siya ganun kapanglasa na ko. Nagbalik na siya kay ang kape, nalasahan ko na.
Oh.
Oo, nalasahan ko ng kape.
Ati basi akon buwas.
Na, nalasahan ko ng kape.
Akon mild lang, guys, pero do subong do naglala, haw. <laughs>
Sang petsa 20 gid to, 2021 gid to ga-anniversary si Tatay, lain-lain matyag ko, 21. Hindi ko ka bisan pungko, hindi ko kapungko.
Didto ka na naglala ya.
Oo, didto na ko, nag-test na ko to dayon, kay daw lain na gid. Pag-test.
Wala pa ta to ka-test.
Oo gani, sang 21, 23 ta.
Sang 23 ta nag-test.
23 lang kami nag-test.
Kay nakapahambal gid ko kay pati ako ya, hindi na ko ya ka-drive ya mo. Daw makamang ko ya, guys.
So, sa 25 ulit, matest kami. Kung negative na, good. Hindi man ko gahambal nga pasalamatan namon nga nag-COVID kami. Positive, pero hindi ta na maiwasan, guys. Pero sa subong nga daw, kung mag-positive ka gid sa COVID, way dapat hadlukan kay basta fully vaccinated kamo, hindi kamo matam-an. Kag kabalo kamo mag-manage sa balay lang. Hindi naman gid subong kinahanglan magpa-hospital kay iban nga wala na gintagaan bulong. It so happen, di gintagaan kami bulong kay comorbidities, may comorbidities kami, especially, ano, Kag senior.
senior kamo.
<clears throat> Ang secret lang, guys, dapat may ara lang kamo inhaler, paracetamol, kag water.
Oxygen nyo, i-ano nyo gid.
Water. Tapos may ara lang kamo ano? Oximeter? Oximeter?
<laughs>
Ay, naku, pinitla pa more. Ang ara, labas mo Yeah, pulse oximeter.
Pulse oximeter.
Dapat may amo lang muna para mag, ano, inyo nga pulse. Ay, inyo nga oxygen
BP. Check nyo permi.
Tapos, guys, kung galain ang pamatyag nyo, for example, pareho kamo sa akon, ga-drive, feeling carry bells. Nag-drive pa ko ya,
Eh, guys. 98 na. Kagapon, 96 lang ko.
<coughs> Imagine, nag-try pa ko ya drive ya si Bella, ya mo. Pero pagdulong ko kay Bella, wala pa. Sang last Tuesday. Sang sini nga Tuesday.
So,
wala pa ko ya kabatyag.
Pasalamatan ta na nga ginsudlan ta antibodies para may panlaban na ta. Survive na, kaya na. Ang lain lang kung ga-inarte ka, nga gapaaloy-aloy ka, ti imo gid na.
Wala na sa bokabularyo namon kay sang aluyan. <laughs>
Wala kami galing, di galing galuto. Wala kami galuto, promise. Kay wala kami gapa-deliver kung whatever. Pero ang pagkaon nga gina-deliver, nabutang mo na sa plastic kag ginapatungtong namon sa bangko. Kag ang payment, gina-through online na lang. Para maluoy man ta sa ano eh, sa
Nagpa-grocery man kami online. Payment online man.
Oh, hindi na kinanglan, hindi na kamo, guys. Wag na, hindi na nauso subong nga may madul-ong sa inyo, may mabulig sa inyo. Paano kung wala gid ya? Hindi kamo mag-expect ya nga once nga may COVID kamo sa panimalay nyo, ga-expect kamo pareho sa una.
Guys, wala gid may nakadumdum sa amon niya, except lang sa isa ka person.
Oh, pareho sa una.
Di pa namon kadugo.
<laughs> Ano lang na, normal lang na sang kung isa daw gaano ka bala, galong ka, abi mo, may kaamo ka na, wala gali.
I-cut ko si Mama. Si Mama ya ginapa-sweet, ti pa naghihat to, kako ya diretsuhanay, straightforward ko ya, day. Isa lang ya gid ka tawo ya nga ang nagakamangamusta sa amon niya, hindi pa namon kadugo. Actually, duwa, no? Duwa ka tawo, hindi pa namon kadugo. Ang isa ni, duwa lang ka ninang ni Mama <laughs> ang nagapangamusta. <laughs> Sad to say. <laughs> But that's the reality and the truth.
Sila, may mga kanya-kanyang buhay na sila. Amo na ganing ginahambal ko, everybody is busy. Everybody has life of its own.
Kaya amo man ta na.
So,
kung sila man, mabisi man ta.
Depende. Kay ako, hindi ko na amo na klase tao. Do medyo Do medyo na-frustrate na ko gamay kay what is bala, ano gali ang isa bala ka bagay nga hindi man, it's not about material thing, it's not about financial, kundi ang word bala nga, "Uy, hala, kamusta na kamo da, nang gin-COVID kamo, ti ano na," ang amo na gali nga word nga kamusta gali, it's a big factor gali sa tawo nga, di bala ginambal ko bala, this is my own, ano ha, ng perception or own thinking. Ang kumusta gali nga word is a big, ano, nang big impact sa tawo nga, excuse me, nga pareho sina kami, nasudlan kami sa isa ka COVID virus, tapos nag-positive kami, nga wala kami bala leeway nga maggwa, hindi ka drive, hindi ka ano. Siyempre, may kwarta kami, maka-order kami, may online kami, may wifi kami. Pero the fact bala nga this is the time nga ma-feel mo nga may ara gali tawo nga gambal nga makapangamusta sa inyo, amo na, it's a big thing na gali. Dira mo gid ma-appreciate ang isa ka tawo kung basta dira mo ma-feel nga nagtulo gid ang luha ko nga ang gina-expect ko, ang tawo nga ma-first message nga mangamusta, wala mo bala ginaasahan nga siya gali noon at ngayon nga ma-message nga, "Ano, kamusta na kamo? Ano na ang pakiramdam nyo? Anong ginakaon nyo? Ano na ang sitwasyon? May needs kamo?" Daw amo na bala nga kabalo man na ang tawo na nga we can afford, we can manage, pero dira mo bala ma-feel nga ina gali nga tawo nang maasahan mo, hindi lang sa maayo nga situation, kundi maasahan mo sa tanan, tanan, tanan nga oras, maasahan mo. Na-touch gid ko, nagibi ko, nagibi ko kay Anson. Tuod, payaon man ko or OA man ko, kung diin galing time nga masakit ka, didto mo gali ma-feel nga, oo, OA ka gid man, no? Kay ti, daw extra special ang kinahanglan mo. Pero it's not about financially stable kamo, hindi financially, hindi material nga bagay lang gali ang maka-touch sa imo, kundi mambal ka bala, kaya mo magbayad, kaya mo magbakal, kaya mo mag-provide. Pero once gali nga sarado ang gate nyo, hindi kamo kagwa, hindi ka dali-dali makagwa, hindi ka dali-dali makapalapit sa isa ka tawo. Pero may ara gali isa ka tawo nga willing gali nga magpamangkot kag magpangamusta nga, "Ano, may kinahanglan pa kamo da?" May na do, grabe gali nga impact na gali sa imo. So, amo nang ginambal ko, kung ma-feel nyo man sa pila ka adlaw nga May ara kamo ma-feel sa amon nga amo na, nga grabe, no? Naglain sila. Siguro, may rason man kami, hindi man guro maglain ang buot nyo kay during this time sang life namon, nga daw something nga nagapaabot kami.
Simple lang ah. Simple words Simple to describe lang.
Why lang. Kami kabati?
Like, for example, people will make these people different or change because of their actions. So, kung ano ang ginhimo, di ba amo na bala ang hambal nila nga kung anong ibato mo, ibato man sa ila. Ako mo na. Ti, simple lang, guys, mo, we're not asking for help. We're not asking for
Okay, nag-post ko mo, di ba? Nag-post ko. Okay lang tani kung gin-secret namon bala nga wala kami pakialam, ti, ginsekreto man na nila, wala man ta ya kabalo nga man. Pero I posted it out para bala for awareness.
May nag-comment, ah, may nag-comment.
Oo, Damo. Thank you sa mga nag-comment. Thank you sa mga nag-get well. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan.
Oo.
Pero na ba lang, knowing bala people nga I was thinking nga close to my heart, mga musta bala personally bala nga amo na, sa inaasahan ko bala daw na-hurt ko bala nga mahambal bala nga nang ano ti, may kinahanglan kamo? Ari lang ko di, pwede ko di ka, pwede nyo ko ano, mahambalan kung ano dang needs nyo, kay ti basi budlayan kamo, amo na bala. Dako na na bala nga bagay. Oo, pero so far wala. Isa lang gid ka tawo.
So sad na sa mga amiga ko nga I treat them like sisters. Daw subong ko na-realize nga I posted in my Facebook but nobody actually asked me how I am. Sa tuod lang. Wala gid nag-message sa akon, wala gid ko kakita sa comment section nga present sila. Maybe they are so busy with their life that they don't care about their friend's life.
Naging emotional lang kami kay kabalo ka naman.
Realization na na, guys.
Realization. During that time kasi, daw every time nga makakita ko sang something sa ano, something sa Facebook nga during that time nga may nagamasakit, bisan diri sa mga tupad balay na, daw gapangita gid ko bala way nga maka-help ko, makaamo na.
Pero amo na galing na time, hindi mo kung kis-a ang tawo mabasol, no? Kay kung ngaa gaamo na sila, no? Kay gati, may mga rason sila. So, this time around,
Ako ya, maintindihan ko tani ang mga friends ko. Kung hindi ko sila, actually, one of them lang. If wala ko nakita nga wala ga-post sa Facebook.
Mainom pa ko ni, way naman ko tag
Inom gyapon man, nugay pa, nugay maging doktor, ha. Ginaresetahan kasi nga ubuson mo na iya. Kung wala ko bala nakita tani, pareho sang duwa ko, daw maintindihan kong duwa kay wala ga-post sa Facebook, hindi online. Pero ang isa nakita ko nag-post pa. So parang daw ka wala mo lang gid ya, ano, kag daw naga-stay away na bala, ti mapilit mo pang tawo kung hindi na simo. Eh,
Amo na gani ang ginasiling.
Di ba?
If you feel someone is moving away, don't disturb them.
Oo.
Oo, ti realization, ti hindi nyo kami mabasol, ha? Promise, hindi nyo kami mabasol from then on. Nga wala man kamo may ma-receive sa amon nga kamusta. Charing. Yun lang. Kita nyo naman ako, malambot gid ko. Malambot, as in malambot. Sobrang lambot puso ko.
Malambot.
Pero sa sitwasyon subong, sige lang ah. Okay lang na.
Okay lang na siya.
Kayang-kaya. Kayang-kaya. Still strong. Mga ano lang na, mga realization, kag mga
hinanakit.
Mga, wala hinanakit, ah.
Ako yung may hinanakit.
Ah, may hinanakit ka gid ya. Ako ya?
Ay, hindi niya plastic ya, may hinanakit gid ya. Bala ko na.
Ako ya, ano ko ya, nang, anong matawag sini man? Na-hurt ko, pero gapati ko ya sa blessing ni Lord nga everything happens for a reason. Amo gid ang nambal ko permi kay Anson ya, everything happens for a reason. Nga si Lord lang na ang nakahibalo. So whatever man ang dahilan, siya lang na nakabalo. So, kaya na iya. But the thing is, ang ma-realize mo bala nga ang imo gali gina-expect, Nga matabo, hindi matabo. Siyempre, mabatyag ka, pero you have to move on. Medyo maano lang, medyo mabigat lang, na bala a simple thoughts, a simple, hindi na sa ano, hindi na sa material nga bagay, kundi nang ano na lang, nang ano na lang, nang, anong tawag diyan? Wishing. Wishing well, mga amo na bala. Malaking factor na sa akon. Amo ko na ka-sensitive nga tawo mo. Pero nang maano mo, malipas ang time, malipas ang adlaw nga wala ka may mabatian. Daw ga-question ka sa pinsar mo nga, grabe, no? Mabatas man nila, no? So, don't you worry. I will try my best to do the same too. Charing! <laughs>